Hello guys. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Lagi-Lagi kasi titingnan natin ngayon yung bago nating nabili na lupa. So ito yun ay elementary yun doon. So kasama ko yung yung ate ko kasi nakabili din sila dito. Tapos titingnan din nila sa kanila. Ilapok ko nila. Ito yun. So tatayuan to ng school. Dito banda. Ayan ang school. So dito tayo nakabili ng bagong ano. Unsa man dito? Elementary, high school?
High school.
High school na siya? Ah, pero
Ang elementary ito.
ang elementary ka to nagid.
Ayan ang
Pag ngari nato ba, way pa ni balay.
So mao to ang highway dito, ya, ang elementary.
atbang. Tapos high school.
Ya kaning high school.
Pangadto ni paubos.
Pero wala pa na magkuan, wala pa na mag
Eh, pag ngari namo, way pa ng balay.
Nag, nag ano na, start na.
nag-start na. Asa?
Pag ngari namo do, way pa ng balay.
Kana?
Oh, pa na nga balay.
Oh?
Na na.
Nag ano na ni may grade grade seven, grade eight.
Oh. Oh.
Tapos nagahimo na pud og grade nine, grade ten.
Mao na pala ang highway pangadto sa sa Candelaria.
Hi.
Sige, mo na agyanan.
Kining highway to.
Kani oh,
Gi himo na
Ah.
mahimo nga kamino.
Gilahar.
Kini himo ano ng highway.
Kamino o diretso ngadto sa inang kuan. Candelaria.
Ah, kini kini.
Opo.
Highway na nga to.
Opo.
Oh, ano
Hmm. Ah. Ang lapok. Op. Op. Op.
Si Inday. Gang, si Inday way man dito nakangari no?
Ha? Sinday dako.
Inday dako, may luto ako to siya dire. Dali kalit kay ito yung pagkabakasyon.
Wala siya tanaw dre.
Way nga siya katanaw. Namo na uban.
Ay mo diha kana may lubi oh.
Ani diretso gid nga to daw nga kami.
Mao ning mao ning highway, himong highway. Pangadto. Timo nga to.
Ate.
May nga ni nga poste do.
Ah, inani no.
Simento no?
Oo. Simento.
Gang.
Tapos mao ning eskwelahan.
Ano? Gitukod oh. Kay dati. Ay, mo din ni bago. Oh, kay dati maubay lang din na oh. No?
Mao ning eskwelahan na.
Oo. Grade ten na po. Oh, grade. Kay dati seven and eight.
Ano pa gani ano pa nagkapalit oh? Kini.
Kini.
Oh, gikuro lagi.
Gikura na nila.
Kanto na dire ay itong bulok niya.
Ayaw kang kapitan ng dira.
Duha ka luti ni.
Gikuro lang nila.
Unang kami duha doon.
Ha?
Unang kami duha.
Amo na nang dugtong, dugtong ano?
Oh, dire sila napakanta kanila rin.
Diretso na ngadto.
Nagid sila sa dikit sa eskwelahan.
Nindot na ako dikit na kayo sa eskwelahan no.
Ano? Napa mo diri baligya?
Kini.
Kani diri. Baligya pa ni.
Kini baligya pa ni.
Ah. Te oh.
Mao na.
Kanang hawa.
Mm. Kanang hawan.
Ah.
Mm.
Sana lagi gisugdan na oh.
Gani, pag ngari na mo, libon pa kayo ni diri.
Libon gani.
Libon pa kini dire.
Oh, wa pa ni gi-bulldoze. Kaya ang eskwelahan do hanggang dira sa tabok.
Oh na na. Ito may balang huyan.
Ang himong eskwelahan.
Kay oh, basta oh, pangadto didto.
Mao mao gina ang plano dira. Mao nang himong eskwelahan pa ngadto dito.
Opo, pangadto gid. Oh, kay hanggang ano man na, senior high, grade twelve.
Ngadto, high school.
Grade seven to twelve.
Ah. So moabot gyud nga re. Nya mao na nga ako dira. Oh.
Kani oh mo ha?
Pura may dire gi.
Hay man.
Kani.
Ah, mao na ni.
Mm.
Abi na katong may sako. <laughs> Kini.
Oh, ne, tas kani dire, kani pathway ni.
Oh.
Mo ni dito, nawa man ang muhon dire oh.
Kani din he nga area, butangan ni dirag pathway pathway.
Oh.
Sa kanto gid sa imong lote, pathway na pangadto labasan.
Kini dire. Ah, pangadto.
Oo, butangan na dirag.
Ibig sabihin sa kanto ang ako ah.
Oh, kanto para tando ha.
Mao nang inyo ha.
Mo ni amo ah, mo ni mo ha.
Huh, kini ako ah.
Oo. Kanto kanto.
Mm.
Na naayo na lagi kay nanagi dahil sa higad sa kamino.
Dapat lagi kay kalsada de.
Ah.
So ito ito yung guys yung ano yung tawag ka na? Yung bago nating nabili. Daplin kay kalsada.
May bago na namang investment ang C E O.
<laughs> Ito yung bago nating investment. So ayan, ang dalawang ano to, dalawang lotehan.
Payaman ng payaman.
Dalawang ano.
Tabunan man Mga muhon siguro diri kay.
Kaya gani sabi ko sa imo dapat ko dalo na.
Ya, kalsada naman ni oh.
Ha?
Dato pa.
Mao ning tulay, kalsada.
Hmm, nagbutang yung burna.
Atbang na daitan ninyo.
At bang ratan duha?
Mao ning inyo ha.
Oo, tas kang junior dira sa tabok.
Eh, sa tabok. Kana may sako.
Dili, ang diri nga side sa imuha nga, oh.
Ah, kini diri nga side.
Tas kang Inday dako andito po dag kang pangging po na diri nga side ay kang gingging.
Hmm.
Gingging og kang Inday dako.
Dito sa tabok.
Oh, dito duha ka tapad pud sila.
Ang kandundun ka diha.
Ambot lang kay wa man gyud nabayarin nila.
Nya ang problema, ani, nasaan ang mohon?
Natabo na na kay ginang gani nga ipakudal dayon after sa dun kuan.
Why ni undo, why ni natabunan kang undo kundi nalukat ni. Kay gi himo manigdahan.
Kay pagkatapos tani pag-survey kung gipakudal sige tug tawag sa kuwang ipakudal. Wa man nakudal.
Di makuha mo na sa likod.
Ha?
Banda likod. Asa man banda, sa likod banda.
Pangad pa man ni. Ay kay gimuan na day tulay gang no. Dapat gidiretso na lang gid nila nga.
Diretso naman na kay kunahon may paloy niyo. Kay
So ayan, ang plano nito. Di ba gagawin tong ano, palengke?
Oh.
Dito banda. Saan ang palengke banda?
Ambot asa banda.
nara.
Dito.
Sa igbaw ra siguro.
Nara siguro.
Pero kana diri sa Atbang, mao nang high school.
Murag ang palengke do na dito ay.
Dire pangare.
Oh, kanang kay patoy man sa kanto sa imong kuan.
Ah, oo, dira no.
Kay largo na kanto para diha ko kan.
Pangadto. Ang problema ang utlanan.
Naay loho.
Di ba mo na. Ito kay nga mo nara dito to bo.
Asa?
Brother di nga mo ay para may sibili na kanto dre.
Dapat di ay makuha na nato ang kantuan ni.
Gani kay
Bis- Bisag mabutangan lang kuan, tanom mo nato, butang nato lubi.
Oh, tanuman ninyo og kuan.
Atong butang ang lubi to tin.
Uy, di ang problema tugayan ra gihapon.
Adi naman tagwayan kay na naman sa kalsada oh.
Mata ba? Ay, may tugway oh.
Kalsada man.
Kabaw.
Katong kuan na lang gang.
Pwede ra ko na higtan dira.
Katong inang kahoy, madre kakao.
Madrid kakao gyud.
Ah, oo, Madre Cacao. Atong it- ug bukas sa Madre Cacao ba?
Mura. Oh, pwede ra.
Oh, mintras nga napakangan ni mag ay ano nga ninyo?
Atong oh.
Pila gani sa kula ni dito?
Kanto kanto.
Si
Dose por
kay dapat ato fifteen por.
Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Wala nang ninanais, ligaya sa labis. Oh, magandang dilag. One, two, three, four. Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Wala nang ninanais, ligaya sa labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mo wari ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano bang ginawa mo? Pinaalis. Tanaw, tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Wala nang ninanais, ligaya sa labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Wala nang ninanais, ligaya sa labis. Oh, magandang dilag.